Ayun mga kabay, nakabihis na tayo mga kabay. Kasi yung mga kabay, yung paparating mga kabay, mayroon ng ulan. Mayroon na tayong ilaw na ilagay natin sa ibabaw kasi baka may barko na dumaan mga kabay. Safety tayo mga kabay, safety first. Lapit na tayo mga kabay. Update na tayo. Siguro mamayang umaga na siguro. Kasi mga kabay, Pasko. Baka mamayang umaga, makadagdag tayo sa huli natin. Meron na tayong mga 10 kilo po ito yung huli natin kanina mga kabay. Baka may awa sa kita, dagdagan yung huli natin. Mga kabay, update na tayo mamaya mga kabay. Update na tayo umaga mga kabay. Yun mga kabay, hindi huminto yung ulan mga kabay. Yun ang i-update ko lang kayo mamaya mga kabay kasi wala mga kabay, umaga na, yari natin yung lambat natin. Nasa 5:30 na tayo. Yung lakas pa rin yung ulan mga kabay. May ulan pa rin. Kanina pang mga umpisa yung ulan, mga 12 o'clock hanggang ngayon. Yun na, yun, basa-basa na tayo. Kuha natin yung lambat natin, giayos, gihanda. Yun, i-area natin mga kabay. I-update ko lang kayo mamaya.
A few moments later.
Ayun mga kabay, tayo mga kabay. Mga kabay. Yung huli natin nasa mga 10 kilos po lahat. Dagdag sa huli natin. Sa umaga, 4 na kilo lang. Okay, update tayo mamaya. Umaga, basa tayo. Tapos na tayo sa mga kabay.
One eternity later.
Bye-bye. Good job, stay
Video, one pa dyan.
Mga
Uy, jump ka. Wala mo kabukson. Ah, usa ra.
Wa sila. Emo usa. Sara kay duwa man diha. Mga abay.
Ah, abay karon.
Mga kalagay.
Oo. Ano ba bro? Ano Ano ko?
Ano sa ba?
Ah, video na to.
Na, Olivia, wala na ni.
Eh, kato lang ka pala eh. Oh!
Kububong ko.
A few moments later.
Nakay balde buli eh. Kon.
Ikuha to ko baldi naka naay la kamanan do kanang sapon ko nga puti dong.